Sa ibang balita, sinuspinde ng D P W H ang pagpapatayo sa mga bunkhouse o pansamantalang tirahan ng mga nasalanta ng superbagyong Yolanda dahil sa ilang puna. Pinaimbestigahan na rin ang mga alegasyong sobra ang presyo nito at kung totoo, magbibitiw raw si D P W H Secretary Rogelio Singson. Narito po ang report.
Disyembre pa lang nakatayo na ang bunkhouses na ito sa Guiuan, Eastern Samar, sa Basay, Samar, at sa Tacloban at Palo sa Leyte. Mga pansamantalang tirahan sa loob ng dalawang taon habang ginagawa ang permanenteng tirahan ng mga sinalanta ng bagyong Yolanda. one hundred twenty-six bunkhouses ang naitayo na mula sa kabuuang two hundred twenty-two para sa mahigit limang libong pamilya. Pero sinuspende muna ng D P W H ang construction ng iba pang bunkhouse. Binago kasi ang plano ng mga ito matapos punahin ng International Organization na Camp Coordination and Camp Management Philippines o C C C M na binago raw ng ahensya ang unang ipinakitang disenyo at plano ng D S W D na akma raw sa international standards. Ang mga ipinatayong bunkhouse masyado raw magkakadikit at walang ventilation o daluyan ng hangin. Kapag itinuloy na ang paggawa, ang naunang twenty-four unit bunkhouse para sa dalawampu't apat na pamilya na may sukat na may eight point six four square meters kada unit, magiging twelve unit bunkhouse na lang pero mas malawak na ang sukat, seventeen point two eight meters. Ang presyo, mahigit sixty-five thousand pesos kada unit na merong tig-apat na common toilet at common shower at isang common kitchen kada bunkhouse.
Of course, people will say this is overpriced and so on and so forth, but let's look at the specifications. We're specifying here a much thicker, uh, G I sheet roofing, and we're using here point four zero millimeter thickness. No? Kasi yung point seventeen, baka madiinan mo lang yon, lulundo na yon. No?
Hindi naman daw masabi ng C C C M kung may sariling pamantayang sinunod ang D P W H. Baka nga raw may iba-ibang pamantayan ng bawat kontraktor sa mga tinayoang lugar. Sabi ni Singson, posible raw na underspecified o di nasunod ng ilang kontraktor ang itinakda nilang plano sa mga temporary shelter. Kaya bibiyaheng Tacloban bukas si Singson para mag-imbestiga.
Ang usapan dyan, ganito yung specifications namin. Kung hindi sila sumunod riyan, bakit ko naman sila babayaran? They have an option of retrofitting.
Lumabas naman sa ulat ng Philippine Daily Inquirer na overpriced daw ang mga bunkhouse at nagsabwatan daw ang contractors at mga politiko para makakuha ng thirty to thirty-five percent kickback. Kaya si Rehabilitation Czar Panfilo Lacson hinihingi na rin ng mga dokumento mula sa D P W H na magpapakita kung tinipid nga ang mga materyales para sa bunkhouses.
Hindi naman overpriced, kundi mukhang underspecs, ano, under specification ng ginamit. Tama yung presyo based do sa ginawa ng D P W H, pero may mga contractors, hindi naman lahat, na nag-under specs doon sa mga materials.
Sabi ni Lacson, sa isang lugar lang ito nangyari pero di niya ito pinangalanan. Iimbestigahan na raw kung totoong nangungumisyon ng isang politiko ng thirty hanggang thirty-five percent mula sa proyekto.
Kung merong enough uh, basis to conduct a formal investigation, then gawin na yung formal investigation.
Yeah, hindi ko alam kung saan nanggagaling yung thirty to thirty-five percent dahil uh, alangan naman yung con- contractor nag-abono pa siya. I, I su- suspect there's politics involved. It is not overpriced.
Categorically.
If it is overpriced, the following day I will submit my resignation to President Aquino.
Bukod sa mga bahay, problema rin sa Tacloban ng mga naanod na barko nakakatayin na lang sa pangunguna ng Philippine Coast Guard. Problema rin ang mga tent at temporary learning spaces para sa mga nagbalik eskwela ng estudyante sa Tacloban dahil mainit ang mga ito at maputik. Para sa Saksi, Dano Tingcungco, nag-uulat.